Yo, what's up guys? Ayan, dahil nga sa sobrang init ng panahon, kaya naisipan namin pupunta dito sa It Waves Water Park. Tamang-tama rin dahil birthday ng anak kong bunsong lalaki. Kaya dito na namin i-celebrate ang kanyang birthday. Ayan, kanya-kanya kami ng bitbit ng mga dalahin namin. At excited na yung mga bata, lulublob sa malamig na tubig. Ayan, dito na kami sa loob. Mayroon nga ditong malaking butiti sa entrance. Ayan, ang bitbit ko naman dyan ay puro pagkain. Huwag natin iatsa sa mga bata ang pagkain, baka matapon. Ayan, pupunta na kami sa aming cottage. So, ang pinili naming cottage dito ay bali budget meal lang dahil lima lang naman kami. Siguro tama na yun sa amin dahil lima lang naman kami. Pero hindi pa namin nakita kung gaano talaga kalaki yung cottage. Kapag ganito naman kalaki yung cottage, ayan, nasa 1,000. Pwede yan kahit mga tatlong pamilya kayo. Ayan, medyo malayo yung cottage namin dahil wala nang bakante sa malapit dahil nga ganitong oras nga hapon na kami pumunta dito. Ayan na nga, nandito na nga kami sa aming cottage. So, saktong-sakto lang talaga sa aming lima. Ayan, dapat kakain muna kami bago maligo. So, ang mga bata, sabi nila maligo daw muna sila bago kakain.
A few minutes later.
Ito na nga yung pagkain namin guys. Ayan ang cake. Babatiin ko na rin yung anak ko ng happy birthday. Happy birthday, ayan! Ayan, simpleng handaan lang. Meron kaming cake dito at saka pansit bato. Binigay ng aking kaibigan galing Bicol. Shoutout pala sa'yo, John Lagarde. Salamat sa pansit bato mo. Ayan, di ko nabidyohan yung unang ligo nila dahil doon sila naligo sa swimming pool na may mga alon. Pagkatapos nilang kumain, ayan, sinubukan nila dito sa may fountain lang pero walang alon dito. Ayan, tuwang-tuwa talaga si Bunso kapag swimming pool na. Ayan, ito na nga yung swimming pool na mayroong mga waves. Ayan, para ka na rin naligo sa dagat. Ang kaibahan lang ay matabang lang to swimming pool, maalat yung dagat. Napakalawak nga itong swimming pool na may waves. Ayan, kung makita nyo, ang daming naliligo. Para ka talagang nasa tabing dagat dahil yung sa gilid niya parang mga buhangin din, pero pintura lang yan. Ang waves ay hindi tuloy-tuloy. Nasa mga 5 minutes lang siya, tapos hihinto siya ng mga 2 minutes. Ayan. May waves na naman ulit. Ayan, kung makita nyo, wala siyang alon. Normal lang siya. Iba talaga kapag walang alon, medyo malungkot yung mga naliligo. Pero kapag may alon, talagang nakakatuwa talaga, lalo na yung mga bata.
One eternity later.
Ayun na nga, nagutom sa kakaligo, kaya kakain na lang muna daw sila dahil gutom na sila. Ayan, yung bunso kong lalaki, kahit marami kaming dalang pagkain, ayan, nagturo pa rin siya doon dahil may nagustuhan daw siyang bibilhin dito. May mga tindahan din kasi dito sa loob. Medyo may kamahalan na talaga yung mga tinda dito sa loob dahil nandito na sila sa loob ng resort.
3 hours later.
Ayan, mag-aalas 6 na ng hapon, medyo makulimlim na. Pero yung mga bata, tuloy-tuloy pa rin nakababad sa tubig, ayaw umahon. Ayan, habang hindi pa sila gutom. Kaya sulit talaga yung mga binabayad namin dito na 380 per head. Alas 3 ng hapon kami nagsimula dito. So tuloy-tuloy na to hanggang mga alas 10 ng gabi. Kaya isasagad na namin hanggang alas 10 para magsawa talaga sa kaligo yung mga bata. Tagbaw sa Bisaya. Pagdating pala ng alas 6 ay hinto na nila ang alon at ibabalik mamayang alas 7 ng gabi. Kaya kung makita nyo, kaunti lang muna ang naliligo dahil wala ngang alon.
1 hour later.
So ayan, alas 7 na ng gabi, so may waves na ulit, kaya tuwang-tuwa na naman yung mga naliligo, lalo na yung mga bata. Biniro ko nga yung mga anak ko na uuwi na kami dahil gabi na, kaso lang ayaw pa talaga nila umahon. Wala kayong marinig na sound sa aking video dahil ang lakas ng music nila dito, baka ma-CPR tayo. Kaya puro voice over lang tayo dito. Ganun pa man ay ipaparinig ko pa rin sa inyo yung music nila dito. Ngayon nga ay lumipat naman sila dito sa kabila. Ako nakabihis na ako dahil nilalamig na ako. Pero yung mga bata hindi pa talaga sila magpapaawat. So ngayon ay alas 8 na ng gabi kaya kung makita nyo sobrang dilim na. Uuwi na talaga sana kami kaso lang yung mga bata nakita nila doon sa kabila na mayroon pa palang swimming pool dito. Humirit na naman sila na maliligo sila dito. Sabi ko na lang na sige, sagad na natin ng alas 10.
So ayan, 9:30 na. So uuwi na kami. Ayan, nandito na kami sa bathroom ngayon dahil nagbabanlaw na kami. Pinauna ko lang yung dalawa kong anak dahil yung mga bisa namin nandito lang sa labas. Binantayan ko muna. Pagkatapos ng Manila ay ako na naman ang magbabanlaw. Ayan guys, hanggang dito na lang muna ang aking video. So huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Thank you for watching. Babu!